Tol, anong pagkain ba meron dito sa Senado?
Halika, papakita ko sa'yo.
Ayun ba yung pagkain ng mga senador? Oo. Simple lang, no?
Okay.
Okay dito, tol, no?
Ano order mo?
Ha?
Ano daw order mo?
Yung
Hindi ko alam yan.
Ano kayo napapanood, sir, sa vlog, sir, ah?
Ay! <laughs> Kilala tayo ni Bossing. Ano ba yung, ito, beef mechado?
Beef mechado. Ay, Wala na po kasi.
Pwede, pwede.
Oh, yun.
Aray ko. Sir, may pares kayo dito, sir?
Beef mami, sir.
Ay, beef mami!
Wala tayong pares.
May taba po.
Wala eh. Puro beef lang siya.
Eh, ano, kailan lang beef mami? Oo. Oh, sige. Eh, lulaing.
Bali, sir, hindi siya available, sir. Bali, Lunch lang yun.
Oh, diba? Hindi available. Sabi ko sa'yo eh. Isang toge, tapos dalawang siopaw, no?
Dalawang siopaw. Anong flavor ng siopaw natin, sir? Bali, asado o bolo-bolo?
Ah, asado po. Pare, may kape dito, pare.
Ayun, ayun, pare.
Boss, meron ba ditong 3 in 1?
Wala, boss. Ano lang? Okay. Ano, kaping barako.
<laughs> Ah, sa akin, Spanish latte. Mami beef man. Ayan, mami beef.
Yung order natin, no?
Ayun, oh.
Mami.
Uy, mami. <laughs> Binaliktad na yung baso. <laughs> Ang galing, no? Behave lang tayo dito. Bali guys, nandito kami sa may kainan ng Senate.
Ayun, no?
Uy, siopaw. <laughs> Lagyan mo rin ng extra twist.
Ano twist dito?
Ganun, ganun mo.
Extra twist.
Uy!
Di right, trip kayo sa Senado.
Siopaw, asado.
Uy, siopaw, asado.
Sa beef mami. With matching toge po.
With matching toge.
Siopaw, pare. Tinitinidor.
Oh, tinitinidor?
Tinitinidor.
Ayun, oh.
Uy, grabe naman. Uy, beef mami mo, no?
Toge to.
Oo rin, ah.
Walang suka.
Toge.
Eto po.
Ayun. May suka.
Suka yan, dol.
Nakalagay sa ganda yung suka nila, no? Mano.
Sabihin mo na.
Uy, Asado.
asado nga. Asado nga yan, tol. Baka makain mo na naman yung papel, ha.
Tatanggalin ko na nga eh. Ididip mo yan dito.
Grabe yung sauce, no? Ang dami.
Ang sarap, pare. Bukas ulit, ah.
Sige. Yun, oh. Yan to.
Uy. Oh, guys, nandito kami sa loob ng Senate building. Wala na sila?
Wala na.
Kanina meron.
Sa Friday.
Wala, late kami nakarating, guys, eh.
Balita sila. Sila sa inyo na ako.
Dito pala sila.
Dito tayo niyan. Audience.
Diyan tayo, audience. Okay. Okay, ah. Okay pala dito, guys, ah.
Ay, bossing. Boss, salamat po. Salamat. Dito sa loob ng Senate Building, merong Taytay Tiangge.
Diretso, diretso, diretso.
Diretso, diretso. May mga tart to. Ah, may mga papano rin. Ang dami.
Transition ako to being an artist kasi it was really my dream. Pangarap ko talaga maging artista.
Bossing.
So many years, nag-try talaga ako. Mga Baguio, and then nag-move po ako.
Chicharon?
Ayun, no?
Uy! Pahawak, pahawak, pahawak. Chicharon?
Made of green peas po.
Made of green peas, okay.
Every other job.
Sarap, ah. Ang sarap. Ang sarap. Isa pa po.
Ito lang po.
Magkano?
Ito. Free po.
Yung free, tatlo. Tatlong free.
Tatlo, tatlong free.
Meron pa ditong lechon, eh.
Hindi ko na ubos.
Boss, boss, tanungin natin kung may free, ano, may pa-free taste yung lechon. Ayun, oh.
Para sumasobra tayo sa free taste.
Para ako nasa Green Hills, ah. <laughs> Benigno Bam Aquino. Nandito kami sa mga office nila, guys. Chiz Escudero.
Chiz Escudero.
Shoutout sa'yo, We Mark Justin, Magay Kalad Valdez.
Tumayo ka pa, kala ko mahaba.
<laughs>